Welcome sa lahat sa YouTube channel na ito. Ang channel sa YouTube na ito na The Heart of Jesus ay naghihintay para sa iyo ng mga regalo at nagbibigay sa iyo ng makalangit na mga liham ng pag-ibig na ipinadala sa amin noon at ngayon mula sa ating Panginoong Hesukristo at mula sa mahal na Birheng Maria, upang maihanda namin ang aming sarili ng maayos para sa makalangit na kasal ng Diyos ng Kordero. Ngayon ay iniharap namin ang salita ng Diyos na sinalita ng ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng Saint Virginia ng Romania, ang salita ng Diyos tungkol sa Antikristo at sa Apocalyptic Beast Bahagi 1. O aking mga tao, ako ay ipinanganak 2,000 taon na ang nakalilipas sa isang mahirap na sabsaban. Sa kwadra ng mga baka, upang lumaki bilang isang tao, upang hindi ako makilala ni Satanas na ako ay naparito upang iligtas ang tao. Nagalit si Herodes at naparito upang ako ay patayin, at sa kanyang pagkabulag ay pinatay niya ang 14,000 sanggol. O, paanong inalis ang aking mga araw kapag ako ay Panginoon ng mga araw at gabi, kung ako ay Panginoon ng buhay? O, aking mga anak, aking mga bulaklak, ngayon ako ay higit pa kaysa noon na hinahanap ng ibang galit na mga tao. Si Caesar, ang ulo ng mga naninibugho, ay naghahanap sa akin sa pamamagitan ng kanyang mga antikristo na lingkod upang kunin ang aking buhay, ngunit ang pinakamasakit sa akin ay ang ako ay may maraming naninibugho sa aking simbahan, sa mga tagapaglingkod ng aking banal na altar, at sila ay hinahanap ako. Ang isa sa nakaraan ay hindi ako nasumpungan dahil tinakpan ako ng Ama, ngunit ang mga ito na nakaupo sa aking simbahan ay laging sinasaksak ako ng kanilang mga gawa at sila ay sapat na at naglilingkod kay Cesar. Mananatili silang mahihiya na ako, ang dapat kong tuparin ay aking tutuparin, kahit na ako ay mananatiling wala ang mga tagapaglingkod ng mga altar. O, mga anak ko, huwag kayong tumingin sa araw upang tila sa inyo na ang araw ay mahaba at mayroon pa kayong panahon at penitensya upang ihanda ang inyong sarili, na hindi ninyo alam ang araw o ang oras kung kailan kayo tatawagin. Magsisi, mga anak, na napakalaki ng bayad ninyo. O, kung makikita ng iyong mga mata ang lahat ng ito, hindi ka nakakain, hindi naiinom, at lalaban para sa buhay, para sa matataas na dako sa bahay ng Ama, at kung saan naghihintay ang Ama sa bawat isa sa iyo. Ngunit alamin na kayo ay kakaunti, kakaunti. Aking mga tupa, ito ang korona na aking isinuot para sa inyo, aking mga anak, para sa buong mundo, at para sa mga umaawit sa akin, at para sa mga sumusumpa sa akin. Ngunit bawat isa ay tatanggap ng kanilang sweldo, ayon sa kanilang trabaho. Nabasag ang site ko at wala akong mapupunit. Nabali ang aking pamingwit at wala akong mahuli ng isda. Naiintindihan mo kung anong uri ng isda. Aking mga anak, Bumaba ako mula sa langit sa lupa upang manghuli ng isda. Bumaba ako upang paramihin ang mga isda, ngunit narito, ang mga ahas ay dumarami. Ang Antikristo ay nakikipaglaban sa akin, gustong patayin ang aking gawain, ang aking liwanag mula sa lupa. Hindi mo ba nakikita? Makikita mo siya kapag nawala ang simbahan at kapag nawala ang priesthood at marami ang tatawaging matalino. Darating ang oras, Ama, na hindi na kayo makakabili o makakapagbili ng walang selyo. Ngunit kayo, aking mga anak, huwag kayong susuko, dahil hindi rin ako sumusuko sa inyo. Magkaroon ng pag-asa at pananampalataya na hindi ka magugutom sa anumang paraan. Mga anak, kapag kayo ay hinuhusgahan, huwag kayong mag-alala. Dahil ang lahat ay nagmumula sa itaas, mula sa banal na espiritu. Mga anak, huwag kayong matakot, sapagkat ang mga natatakot ay hindi makapapasok sa kaharian ng Diyos. Ang aking espiritu, na gumagawa ng gawain, ay gumawa ng isang bantay upang hindi ka na matakot. Hindi ako natakot. Ang mga santo ay hindi natakot. Isuot mo ang damit ng pananampalataya, naiintindihan mo ba? O, kung ilalagay ko ang aking sisidlan sa apoy, at hindi ko pa rin kayo iiwan hanggang sa ipakita ko sa inyo, hanggang sa maliwanagan ko kayo, na ang liwanag ay mawawala at kayo ay magiging liwanag, aking mga tao. Sinasabi ko sa iyo na huwag maging mahina sa panalangin. Ito ang panahon ng Antikristo. Ang Antikristo ay gumagana ng hindi nakikita. Mayroon siyang mga lingkod na tumatakbo mula sa tao, patungo sa tao at nagsasabi sa tao na talikuran ang Diyos, ang may likha ng langit at lupa. O aking bayan, huwag mo akong pabayaan, sapagkat hindi kita pababayaan. O, nasaan ang mundo kung saan ako ipinako sa krus, ang mundo kung saan pinasan ko ang krus, kung saan isinusuot ko ang koronang tinik? Nasaan ang mga anak na iniiyakan ko sa krus? Ipinagyayabang sila ng dyablo na ginagawa nila ang kanyang kalooban. Hindi siya ipinako sa krus, hindi siya nagdusa. Sinasaktan niya ang lahat at mahal siya ng lahat at ginagawa ang kanyang maruming kalooban. Abay nasasaktan ako sa lupaing ito na puno ng mga inabort at itinapon ng mga bata. Mas matalino ang lahat ng mga bagay na may buhay at mga hayop na nabubuhay sa lupa kaysa sa mga ina. Kaysa sa mga ama na gumagawa ng mga pangit at marumi at maingay na mga bagay sa langit. Ang pamilya ng mga doktor ay naging mga berdugo. Ang mga babae ay nakatayo sa isang hilera, tulad ng tinapay, hayaan ang kanilang turn dumating. Paano ko titingnan ang lupang ito na may bahid ng inosenteng dugo? Masdan, ang dyablo ay isang berdugo at pinapayuhan ang mundo. Ngunit ang mundo ay nakikinig. Libo-libo at milyon-milyong kaluluwa ang pinapatay bawat oras.
Sa mga anak, marami ang humingi ng kanilang bahagi at lumabas sa mundo. Masdan, si Satanas ay dumarating sa harapan ng aking Ama at sinasabi na ang bawat isa ay naglilingkod sa kanya sa pamamagitan ng karumihan at sa pamamagitan ng mga di binyagan na mga bata, na dapat linisin at pakabanalin sapagkat sila ay naglilingkod kay Satanas. Alam mo na marami ang naglilingkod sa Diyos at sa kanya si Satanas, at sila ay nagsisimba at sumasamba, at sila rin ay nagpupunta sa pub at naglalasing at nagmumura at nagsasalita ng masasama at maruruming salita. Marami ang dumaan sa aking krus at yumuyuko at nagpapatuloy at sumusumpa. Ang Antikristo ay nakikipaglaban sa mga Kristiyano. Ang Antikristo ay gumagawa sa paraan ng Diyos at pumapasok sa simbahan at pumapasok sa altar. Ngunit ikaw, kumapit ng mahigpit. Hiniling ko sa Ama na ipakita sa akin sa laman, upang hindi na kayo muling mahulog. Darating ang matinding taggutom, ngunit patuloy akong nakikipag-usap sa iyo. Patuloy akong bumababa upang kausapin ka. Bumaba ako at bibigyan kita ng binhi ng trigo upang ihasik, aking mga tao, ngunit huwag itapon ito sa anumang lupa. Piliin ang lupa, upang ang mabuting lupa ay magbunga. Ang isang binhi ay magiging isang tainga, 1 kilo ang gagawin mula sa isang tainga. Mula sa 1 kilo ito ay magiging marami at dadami, at ikaw ay gagawa ng tinapay at magpapakain sa mundo. At muli akong bababa upang bigyan ka ng isa pang binhi. Alam mo ba kung anong binhi? Buto ng baging. At ang puno ng ubas ay magbubunga ng isang baging, at ang baging ay mamumunga ng mga bungkos at mga ubas na 1 libra, at maraming alak ang lalabas. Aking bayan, ihasik ito sa mabuting lupa, upang ito ay magbunga, sapagkat ito ay magbubunga ng marami, ngunit walang sinumang makakainom nito. Anak, naiintindihan mo ba kung ano ang misteryong ito? Aking mga tao, alam ba ninyo ang mga palatandaan ng Antikristo? Ito ay apostasya, pagtanggi sa banal na Trinidad, Ama, Anak at Espiritu Santo, at pagtanggi sa banal na gawain. Ay, may isa pang palatandaan, may iba pa. Ang unang tanda ay apostasya, at ang pangalawa ay ang pag-alis ng mga ikon at panalangin mula sa mga paaralan, at ang ikatlong tanda ay ang pagkatiwangwang ng bahay ng Diyos. Narito ang pundasyong bato at sa gitna nito ay kasamaan. Nagpasya ako, Ama, na lipulin ang dyablo mula sa lupa at saan man naroroon ang kanyang kasangkapan.
Lungsod man, o bahay, o simbahan, sisirain ko kung makita ko rito ang kasangkapan ng dyablo. Wala pang batas na ganito mula noong unang panahon. Noong ako ay nasa laman, mayroong isang masamang batas, ngunit hindi tulad ng batas ngayon. Noon ito ay isang numero, ngayon ay isa pang numero. O Lucifer, nananalangin ang tao sa Diyos, at itinigil mo ang kanyang panalangin. Maging handa, iwaksi ang pangalan at bakas ng Antikristo mula sa iyo. Hanggang ngayon, walang Kristiyano ang nabubuhay nang hindi hawak ang hukbo ng Antikristo sa kanyang kamay. Sa darating na panahon, siya na mayroong tanda ng Antikristo ay hindi makatatayong kasama ko. Mga bata, sino ang darating? Lahat ng sumisira at nilapastangan ang aking mga bagay, lahat ay mapapahamak, walang matitira. Bigyang pansin ang sinabi ko sa iyo, dahil hindi ka makakasama ko, dahil hindi ko ito sinabi sa iyo hanggang ngayon, na hindi ko hahayaang lumapit ka sa akin na may mga tanda at numerong ito. 666, bakit ba lagi na lang akong lumalapit sa iyo? Wala nang kumuha sa iyo. Nagpunta ka sa maliit na simbahan, nagbigay ka ng banal na misa, sumamba ka, at ang pastor na iyon ay hindi inabot ang kanyang kamay upang haplusin ang iyong mukha at hindi sinabi sa iyo ang tungkol sa iyong pagpapalakas, at sinabi tulad nito, hayaan siyang lumabas sa mundo. Sa trabaho, sa tulay at sa mga pabrika. Galit ako, Ama, dahil ulila ka, o aking mga anak, huwag kayong mapahamak dahil sa trabaho o dahil sa isang tinapay. Hayaang mapahamak sila, Antikristo. Ito na ang katapusan ng mensahe ngayong araw. Pagpalain ka nawa ng Diyos at panatilihin kang malapit sa kanyang pinakasagradong puso. Amen.